Sakit ng anak ko, Congressman. Wala siyang kasalanan. Napakabait ng anak ko. Bakit siya?
Congressman, sigurado ba kayo?
How I wish I was wrong, pero I know what I saw. Nakita ko siyang bumagsak at hindi na siya gumagalaw. I'm sorry.
Kung hindi ka kasi nagtangkang tumakas, hindi sana hindi ka nabaril. Yan ang napapala mo. O ngayon, saan ang bagsak mo? Di ba dito pa rin? Oo. Ano?
Leon, buhay pa to. Ano, tuluyan ko na ba to?
Wag! Ibabalik natin siya sa kuta.
Bakit pa?
Kina-question mo ba ako? Alakdan! Padadalhan ko sila ng mensahe para isipin nila na patay na si Cristy at para lumabas na walang pakialam si Congressman at yung mga tauhan niya sa mga ordinaryong sibilyan. Alam mo, magpasalamat ka na may dating nurse dito na marunong maggamot. Dahil kung hindi, patay ka na.
Natanggal ko ng bala. Maswerte siya at hindi siya napuruhan.
Dapat pasalamatan mo ko, di ba?
Ba't ako magpapasalamat sa'yo? Ha? Sa isang demonyong katulad mo? Bakit ako magpapasalamat sa'yo? Ha? Pakawalan mo na ako. Sige na! Sige na! Pakawalan mo na ako. Hindi ko sasabihin kung saan yung kampo niyo. Hindi ko rin pagkakalat kung ano yung ginawa niyo sa akin. Maawa ka.
I-reserva mo yung lakas mo. Dahil matagal-tagal ka pa dito.
Gusto ko makauwi sa asawa ko! Ayoko! Maawa kayo sa akin!